Good morning! So, ayan, ang ulam for today ay sinabawang tambakol. Pero hindi ko po nilahat yung tambakol na. Yan o, pinirito ko rin. May limang slice din ako na tambakol na pinirito. Kasi malaki siya pag iubusin lahat. So, kami lang naman ni Mister dito sa may sabaw. Pero sa mga bata ay yung prito. Ayan, lagyan mo ng maraming malunggay. Pinutol ko po yung isang sanga. So, sayang naman itapon yung iba, di ubusin na. Ayan. Marami lang tingnan yung malunggay pag ganito, pag na, ano na yan, nahalo na yan dito sa mainit, nawawala na yung malunggay niya. Ayan. So, yan ang aking sinabawang tambakol. Yan. O, yung sinabawang tambakol, may halo yan, tanglad. Talagang natanglad, di mawala. Tanglad, sibuyas, saka luya. Yan. So, tikman ko na po kasi hindi na po pwede yung lutuin ng husto ang gulay. Ayan. Okay. So, apat na hiwa rin to. Yan, ulo, hindi ko na siya biniak. Ayan. Patayin na at hindi na pwedeng maluto ng husto. Yan yung aking tambakol. Ayan. So, medyo ma ang tambakol ngayon medyo mura kaunti. two hundred ang kilo. So, yung binili kong tambakol ay mahigit kalahating kilo, halos isang kilo na rin kasi malaki. So, mayroon pa ako ilalagay para sabay-sabay na maluto. Ayan. Ayan. So, thank you for watching everyone. Kasi ako po ay maghugas-hugas na rin.